Matapos na bigong mahanap si Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy sa Sitio Kitbog, Poblasyon Malungon, Sarangani Province, mas paiigtingin at palalawakin pa ng Police Regional Office 12 ang kanilang paghahanap laban sa pastor. Ito'y matapos pinangunahan ni Brigadier General Percival Agosto sa Placer, ang Regional Director ng PRO 12, ang pagsisilbi ng warrant of arrest noong Hunyo 10 laban kay Quiboloy sa pagpunta sa liblib na kabundukang bahagi ng Sitio Kitbog. Layunin nito na arestuhin si Quiboloy at limang kasamahan sa kasong sexual abuse, child abuse, human trafficking, violence at misconduct na inahain sa dalawang korte sa Davao at Pasig. Ito ay matapos mapaghinalaang nagtatago si Quiboloy sa loob ng kampa na binabantayan ng mga supporters na miyembro ng Tribong Blaan. Kasama ni General Placer at Police Colonel DeAndre R. Francisco, Provincial Director ng Sarangani Police Provincial Office, sina Malungon Mayor Teresa Constantino at dating Mayor Reynaldo Constantino na pumasok sa lugar ngunit hindi nakita si Pastor Quiboloy. Hindi sila hinarang ng mga taga-suporta ni Quiboloy habang isinagawa ang paghahanap sa wanted person. Matatandaan ang Bombo Radyo Jensen Team ang unang media outlet na umakyat sa lugar para malaman kung nandoon si Pastor Quiboloy. Sa panayam kay Joel Santos, leader ng Kitbog Blaan Community, mariin itong itinanggi na nasa kanilang lugar ang puganting pastor.
Kung nakita niyo naman po yung daan po dito, napakahirap po talaga puntahan. So, sa mga accusations and speculations na si Pastor Apollo C. Quiboloy po ay nandito sa Kitbog, sad to say, wala po siya dito.
Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo General Santos City para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Claro para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!